So, i-react natin to sa school to, kanta or bagsak. <laughs> Yung pinapapili siya, so kakanta siya. Maganda kasi walang edit to. Impromptu talaga. Woo! Grabe, napaka-supportive ng mga kaklase niya. Grabe yung ano nito ah, yung control. So, ni Kuya, oh. Grabe yung details. Grabe, ang galing. Oh, yung riffs and runs. Ang galing, matindi. Wow! Grabe. Woo! Kinikilig na yung mga girls. <laughs> Galing. Wow! Details! Yung mga girls kinikilig. Oh, oh. <laughs> Napa-heart-heart pa si ate.